Mga kaasenso, ito po kaunting tips lamang sa madalas pong nagtatanong kung ano daw po ba dapat gawin kung naubusan ng the same brand ng feeds ang ating layer chicken, dahil madalas po ito nangyayari sa mga small backyard farming na pabago-bago o paiba-iba ng brand ng feeds na ginagamit sa kanilang layer chicken.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Dahil alam nyo po ba na malaking epekto sa pangingitlog ng inyong layer chicken kung kayo ay papalit-palit ng feeds na wala pong tama o proper na transition sa ating layer chicken, dahil nagdudulot po ito ng pagdurugo sa loob po ng kanilang intestine, dahil po yan sa pagka-stretch ng kanilang intestine sa panibago o sa bagong feeds na kanilang nakain.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
At yan po ang tinatawag na coccidiosis. Kung hindi po tayo nakapag-transition ng tama, magbigay na po tayo kaagad ng Sulfur Q R para ma-prevent na po natin ang coccidiosis na maaaring tumama sa ating layer chicken. At kung meron naman po tayong natira na lumang feeds na ating ginamit at magpapalit po tayo ng bago, mag-transition po tayo ng tama. Sa unang araw po, kung kaunti na lang yung lumang feeds na natira, eighty percent ng luma, twenty percent ng bago. Sa ikalawang araw, fifty fifty. Sa ikatlong araw, eighty percent ng bago, twenty percent ng luma. At sa ika-apat o ikalimang araw, full na po doon sa bagong brand ng inyong feeds na gagamitin.